Alright mga kamukil, magandang hapon, no? So ayan, dito tayo sa Panabo Project mga kamukil, no? Yung Catalunan Project natin, wala tayong update doon kasi pangatlong araw ngayon mga kamukil, hindi ako nakapunta doon, no? So, pero lagi akong kumukunta kay Foreman doon sa Catalunan. O bukas yung sure na makapunta tayo doon mga kamukil. Kasi una-una na reason, sira yung sasakyan natin, no? Inaayos ko pa. O, hihingi naman ng para sa kanya yung ating sasakyan, no? O, maayos yun. Ngayon, bukas makakapunta ako doon. So dito lang muna tayo sa Panabo Project mga kamukil kasi uh, hinahakot ko na lahat ng mga materialis dito sa project na to para doon na naman tayo lagi sa Catalunan. Pa-focus ako ng tatlong araw doon sa Catalunan mga kamukil para sa pag-flooring at pag sa septic natin nga, no, doon sa Catalunan. O, update tayo dito sa Panabo Project. Right, unang bungad sa video. Naghahalo tayo, no. O, itong halo na to, dito natin ibubuhos sa poste ng ating mga pader. Ayan, no. O, ito na lang yung huling bubuhusan. Ano, napapansin nyo mga kamukil, yung pagka-details ko dito, pinalagyan ko na kaagad, yan sa forma natin, no. Pinalagyan ko na kaagad kay forma ng tubular para sa ating grills. So yung ilalagay natin dito, angle bar siya mga kamukil na patulis yung taas niya. Angle bar na tayo dito, no. Pag ganyan lahat, nasa ten centimeter yung distansya. O, para hindi na tayo magtitik-tik. Ito yung diskarte natin. Bago binuhusan, pinasok muna natin itong tubular. Tapos nakalibil na yan. Yan. So, iniwanan natin si Foreman ng plano dyan. So ito yung ginagawa niya mga kamukil. Kung napapansin nyo, isang trabaho na lang, no? Kasi kapag hindi natin gagawin to, mas lalo mapatagal. Kasi magtitik-tik pa tayo, aabutin pa natin yung bakal para mai-weld natin sa ganitong paraan. Hindi na tayo kailangan mag-welding kasi kain siya sa buhos, eh, no? So, matibay na matibay ito. Ang gagawin na lang dito, itong gate, no? Pero ibang kontrata na itong gate mga kamukil. Siguro sa akin na to pag matapos yung Catalunan natin. O, Catalunan kasi, ah, uh, kukunti na lang yung ano doon, no? Yung pinakamalaki namin pag full flooring sa labas. So parang magsabay ito sa pagtapos siguro itong dalawang project natin. So ito na yung forma natin, Panabo Project mga kamukil. Yari po sa tubular, no? Light materials tayo dyan sa taas. O aakyatin natin dyan ngayon mga kamukil. Hinihintay ko pang lang yung roofing at pang-walling niya. So sa second floor, ito na, no? Ang second floor, trabaho yan. Ah, pang seven days ngayon, no? Yung second floor, pang pitong araw nila ngayon. Ito namang ground floor, trinabaho nila foreman. Ah, pang three weeks ngayon na linggo, no? Itong ground floor, kasali na itong grahe. Pagtitibag, pagbubuhos nitong grahe hanggang sa loob. O, pasok tayo sa loob. Dito sa loob, ang kulang dito mga kamukil, ito na lang, ah, pagta-tiles, no? At saka ceiling. Yan. O, yung ceiling na ito, iba na yung kontrata. Dito sa loob, yung ginagawa ni Berne. Yan, patuloy tayo dito.
Gumawa tayo ng countertop. Buhos pa rin tayo mga kamukil, ha. Nasa uh, three inches yung kapal nito lahat, no. Kung ano yung ginagawa natin sa Catalunan, ganito rin pinapagawa ko dito. So, buhos yung ating countertop. Ayan, oh, malinis. Habang si Ryan patuloy sa pagpapalitada ng ating mga wall, uh, poste. Ah. Okay, yung ating second floor, ito na. Pagdating siguro ngayong linggo na to, makakapagbubong na kami kasi ngayong araw na din, hinihintay din namin pag-deliver ng roofing natin. So na, na darating na yun mga kamukil, no? Ongoing na yung ating roofing. O, yung mga flooring natin, pagpo-flooring na lang yung kulang nito, no? Yung sahig. So nandyan na sa taas yung sahig. Akyatin natin mga kamukil para sa update ng ating sahig kung ano yung ginagamit nito. Yung ating mga hamba nandito na. Na-order ko na rin, napa-deliver na. So yung kulang nito, pintuan na lang. Pinapagawa ko na yung pintuan nito. Yan. Tapos, yung kwarto, tapos na sa pagpapalitada. So, yung pinakakulang din talaga dito mga kamukil, pagta-tiles na lang, no? At saka ceiling. So, hindi pa natin magalaw-galaw to, lalo na yung pagta-tiles kasi ongoing pa yung ating second floor. Pagka maploringan na dyan mga kamukil, pwede na tayong mag-umpisa sa pagta-tiles dito. Okay? Pero pag matapos sila purman dito, yung kontrata natin sa ground floor, ililipat ko naman sila mga kamukil, no? May panlilipatan na sila, no? Hinihintay ko lang na matapos itong pagpa-plastering. Babalikan na lang itong pagta-tiles nila. At least uh, may income din sila na panibago. Akyat tayo sa taas mga kamukil. Right, so ito na yung bubong natin mga kamukil. Dumating na siya, no? nine meters yung pinakamahaba nito at meron tayong seven meters, no? Tapos yung ating uh, wall metal cladding, ito siya mga kamukil, oh. Yan. Uh, wood type, no? Wood grain ang ating ginagamit itong pandingding. Okay, akyat tayo sa taas. Okay, ito na yung porma sa taas mga kamukil, no? O, ito, umpisa na tayo sa pag-i-studying, no? Uh, panlalapatan nating wuling. Ito yung ating bintana, no? Standard to mga kamukil. Yung gamit nating hamba dito, tubular pa rin, no? Sliding window to mga kamukil yung mangyayari dito. Ito yung ating gutter, yung flashing. Meron na tayong pangkisame dito na metal paring, gamit tayo ng C-channel, no? Tapos ito yung ating pang flooring mga kamukil, oh. Napakakapal, no? So matibay na matibay ito mga kamukil. Mapapansin nyo, walang basyo yung ating plywood, no? So one inch yung kapal nito mga kamukil. Standard tayo, no? So ayan, malamang uh, yung mga nagko-comment sa akin na dahil labor materials ako dito, sa akin lahat yung materialis, malamang yung gagamitin kong materialis nasa pinakamura, no? Uh, puro substandard daw, no? So siguro sir, Ah, kung isa ka man kontraktor o ano ka, ibahin nyo ako, mga, ibahin mo ako, sir. Hindi po ako katulad sa sinasabi mo, no? So, sa tingin mo ba, kapag ganyan laging gawain natin, makakakuha pa tayo ng mga projects? Malamang isang ulit lang yung tao sa atin, hindi na tayo babalikan yan. Ayan, no? So, isa sa mga patunay na hindi po tayo madaya pagdating sa mga materialis, itong mga studying natin. Malamang sa ibang kontraktor to ginagamit nito. Ginagamitan na lang to ng ano, tawag nito, metal stud dito sa gilid, no? Kasi napakamura yung metal stud eh. Pero sa akin, kung napapansin nyo, lahat tubular to mga kamukilo. Ito, one point five yung kapal nito. two by two yung gamit natin. Malamang sa iba to, pagka partition na, ginagamit metal stud eh. Pati dito sa mga kwarto. So dito sa akin mga kamukil, hindi kayo makakakita ng metal stud, no? So binigay natin kung ano yung kaya sa budget sa bahay na to, no? At least nilabas na natin yung ating labor dito. Yung matitira pang materialis yun, no? Kung sakaling kukulangin yung binudget ko dito para sa materialis, wala tayong magagawa. Kukunan natin yung para sa labor natin. Importante, maayos lang yung ating pagkagawa sa bahay. Yun yung pinaka-importante mga kamukil, no? O tulad nito. Malamang sa iba to, metal stud na ginagamit nito. Tapos dito, ito sa taas, parlina natin. Pwede naman akong gumamit ng two by two dito kung madugas lang tayo, no? Pero hindi ko po yung ginagawa. two by three yung gamit natin na tubular, nasa one point five yung kapal niya. Standard po yan mga kamukil. Nasa pagawaan ako bumibili nito, no? Ayan. So, yun po yung ating kuan, no? Uh, hindi naman tayo masyadong maghusga sa ating kapwa, no? Lalo na sa ating mga kapwa construction worker, yun pinakamasakit eh. Uh, Pili, Pilipino versus Pilipino nagsisiraan pagdating sa mga ganitong klaseng trabaho. No? Hindi po maganda yung ganun. Hintayin muna natin matapos yung project, no? So, siguro kung naka-encounter kayo ng ganong klaseng contractor, iba din kami mga kamukil, no? Napapansin nyo, ayan na yung forma ng ating bahay. So, binili ko lahat ng materials dito para sa second floor mga kamukil, no? Kasali nag ground floor, no? Para hindi masakit sa ulo. Yun po yung diskarte kapag labor materials. Kapag labor materials kasi, pag binibigay na sa inyo yung unang down payment, tapos hinawak-hawakan nyo lang, paunti-unti yung materials nyo, abutin talaga kayo sa pagkapigado niyan. Dapat, uh, pag hawak nyo na yung pera, buhos nyo na kagad sa materials para tuloy-tuloy yung trabaho. Siyempre, pwede ka namang makalapit kay kliyente kapag kinulang ka sa budget, sa pasahod sa tao. Diba? Importante, hindi ka lumampas dun sa uh, napag-usapan yung kontrata kasi may kontrata. O, ito na yung ganap dito mga kamukil. Opening natin para sa hagdan yan po, no? So bukas makakakita na tayo ng bubong dito. O, malamang uh, ginagamitan din namin to ng insulator mga kamukil, ah. Dito para hindi mas masyadong mainit. Tapos yung kapal ng ating double walling dito, four point five tayo, napakakapal nito. Yung ating kisame, gamit tayo ng three point five millimeter na hardflex. Ayan po, oh. Ito, yung ating mga materials dito.
O dito mga kamukil, magkakaroon tayo ng buhos dito, konkreto. Kasi hindi maiwasan to, balkon ito, walang dingding pagdating dito, naka-grills lang to. Papasok talaga yung tubig ulan, no? Kapag hinahayaan natin na board lang makalagay dyan, hindi tayo magbubuhos dyan, maaaring mabulok yung ating flooring. Kaya isiminto natin dito para iwas bulok na. Hindi masayang yung gasto ng may-ari, no? Kikita nga tayo yung kontraktor na malaki. Eh, hindi naman masaya yung kliyente natin sa trabaho natin. Useless lang din mga kamukil kapag ka ganun, no? Habol ko kasi mga kamukil, buhay-buhay lang, no? Achievement lagi hinahabol ko sa bawat trabaho namin. Kaya pag marami tayong achievement, mapapakita sa tao, marami ding magpapatrabaho sa atin. So yan na mga kamukil, yung update dito sa ground floor natin. Ang pinakamalaking kulang, pagta-tiles na lang. Tapos na nabuhusan yung ating countertop. Ayan, kanina kagagawa lang, ngayon binuhusan na. Ayan, oh, yung ating kitchen counter. Nabuhusan na, no? So yung kulang dito, pagta-tiles na lang, no? Pagkakabit ng hamba, yung hamba natin meron na rin, kumpleto na para sa ground floor yan. So yung hamba dito sa taas, dalawa na lang yung kulang. O, kailangan mabili ko yung mga kamukil kasi yung estilo dito, pagtayo ng isang studding, isasalpak agad yung hamba. Hindi pwedeng pormahin natin yung mga studding bago natin isalpak yung hamba, no? Magkakaroon tayo ng madamage yung ating bakal kasi sa tubular, hindi perpektong tuwid to. May mga lubak, uh, bako-bako din paminsan, no? Kahit bagong gawa to. O, kaya sit up muna natin yung hamba bago natin dikitan ng uh, tubular. Tulad nito, pag sit up nitong hamba, kung ginagawa, pinapatayo nyo itong dalawang ito, itong pinaka-runner niya, pagpasok nyo yung hamba, malamang may sisikip dito, may luluwag. So yung pinakamainam nyo gawin, ito muna. So napapaabot ko na ito mga kamukil, mga video na ako nito. Unahin nyo muna sa isang side. Dapat pag mag-studying na kayo, mayroon na kayong mga door jamb o window jamb, no? O pagkatayo ng isang side, salpak nyo kaagad na nakalibil na. Ito may level na to. Isalpak nyo dito. Pagka nakadikit na kayo dito, kuha na nyo yung level, ispat nyo dito, saka nyo didikitan ng isa dito. Ang mangyayari, ganito yung mangyayari. zero zero siya. Walang awang, di ba? Tapos maglaan kayo ng para sa hardiflex. Ayan, no? Napaka ang kapal na tinira natin, unusing niya. Paglapat natin ng wuling dito, papantay lang yung ating hardiflex dito. Yun po yung diskarte. O, papansin nyo, yung sloping ng ating roofing papunta dito. Bagsak dito lahat sa harap mga kamukil. Ganon din dito sa baba. Dito sa pinakagilid, ayan, oh. Bagsak din yung roofing dito. Kasi both side nitong ground floor, magkakaroon siya ng roofing dun sa garage at saka dito sa pinaka uh, living area nila ma'am. Ito dito. So ganun po, no, yung ating details. So ito na yung update natin sa lahat ng mga nag-aabang, no, dito sa Panabo Project. Second floor po, nangyari sa tubular, no. Pero ang ginamit ko dito pang runner is channel bar, no. So hindi ko tinitipid ang materialis yung may-ari, no.
Lahat ng mga project ko, uh, labor materials mga ko, maging pakyawan. Pwera lang mga kamukil kung si may-ari talaga yung namimili ng materyales. So sa kanya, desisyon niya na yan kung anong mga materyales bibilihin niya. At least, siya yung unang nakakaalam na yung materyales na binibili niya eh, hindi standard, no? Maaring hindi po tatagal. Pero sa akin mga kamukil, kapag labor materials ako, lagi akong naniniguro. Ayaw ko magka-problema sa bandang huli. So ito yung laging ginagawa ko mga kamukil. Ayan na. Hmm. Right, thank you mga kamukil. Yun lang yung ating update dito sa Panabo Project.